A few moments later.
Ayan, good morning, good morning sa inyong guys. Eh, inano ko lang tong surprise sa akin ng alaga. O, tignan nyo. Sinurprise ako. Nilagyan ako ng sixty talaga. O, tignan nyo. Yung cake, o. Alam niyo pa naman eh, nagla-live ako eh, sa Y T eh. Tawag ng tawag, tawag ng tawag. Naiinis na talaga ako. Grabe. Akala ko, pray ako. Kasi hindi nga kami umalis. Ay ngayon, nagkaroon siya ng bisita. Ayun, tignan niyo ang ginawa sa akin. Oh, sinurprise niya ako. Ayun, oh. Di, anong oras na? Ang ganda-ganda ng pag- paglalaro na sa ano, live ko. Tawag ng tawag, tawag ng tawag. Tapos sabi niya, pupunta raw sila sa Danop. Sabi ng amo kong lalaki, samahan ko raw siya sa Danop. Kaya lang, ayaw niya akong, ayaw niya akong isama. Hindi, hindi ako sumama. Yung pala may balak sila na hindi ko alam. O, di ba? Pagdating ka mo, ay hindi, una, tumawag yung amo ko, sabi ko gano'n. Sabi niya, saan si Pahad? Sabi niya, sir, nasa Danop ka kung gano'n. Bakit hindi raw ako sumama? Sinabi ko, sabi ni Madam, kunwari na, sinabi ni Madam. Abay, ang sarap-sarap ng paglalaro na eh. Bigla siyang tawag. Ang sabi niya sa akin eh, halika dito kasi,
Damn!
sabi niya, halika dito, sabi niya, kasi si Faisal, inaantok na, tulog na, sabi niya. Kaya lang nainis din ako kay Aprilyn. Kasi sabi ko, ang tagal-tagal naman ito, ba't wala dito? Sabi, yung pala'y kasabwat siya. Kasabwat pala siya. Nandun din siya, naglulubo-lubo siya. Yung lubo na doon, nag, ano-ano siya ng lobo. Kaya pala sabi ko gano'n. Tapos pumunta ako doon sa ano niya. Nung tinatawag niya ako. Nagtataka ako bakit nakalak yung ano, biglis. At madilim. Pagbukas ko yung kamo eh, nagkantahan sila ng happy birthday. Pagtingin ko nandoon si Aprilyn. Imbis ni ano, inis na inis talaga ako. Grabe talaga na inis talaga ako sa alaga ko. Tapos nung pagtingin ko na may surprise sa akin, Sinurprise niya sa akin. Ngayon lang ito ginawa. Dati ginagawa nila sa akin. Pera na lang, pera ang binibigay sa akin. Ay ngayon, ayun o. Oh. Ayun, ano pa, hindi, Indomie pa ang kanyang ano, decoration, Indomie. Pambira talaga to, Indomie. Tapos ngayon may isang daan. Binigyan din ako ng isang daan. Tapos ayan, may cake. Ayan, sixty talaga ang nilagay niya. Tignan mo naman. Grabe. Oh, sixty. <laughs> Imbes na inis na inis ako kagabi, in, natuwa, natuwa, natuwa na lang ako. Kasi yan, sinurprise niya ako. Ito guys, ito tumutunog to. Hanggang ngayon tumutunog. Ito mga to kandila yan. Ayan. Doon, doon ko na lang sinindian at pinag-blue din ako. Ay ngayon, dinala ko sa kwarto ko, ayun. Binidyo ko para may remembrance ako sa kanya. O, di ba guys? O. Para may remembrance ako sa kanya. O, di ba? Ayan yung pahura kagabi, o yung ano, yung ano, merienda. May burger pa ako, albay. O, di ba? Ito cake, tapos yan yung Oreo. O, di ba guys? Ano kaya naisip ng alaga ko? Bakit ginawa niya ako ng ganito? <laughs> Pero nakakatuwa din, kahit naiinis ka. O, di ba? Nawala yung inis ko talaga kagabi. Tapos, tulog na sila. Grabe, gustong-gusto pang maglaro. Kaya lang, magpalaro. Kaya lang, tulog na sila. Yung bisita niya, nandiyan na yung nani niya. Ayaw magising. Ang tagal nilang magising. Pambihira talaga, oh. Kaya, nag-in na lang ako, wala sa oras. Nag-in na lang ako sa wala sa oras. Kaya guys, yung mga dumalo, maraming salamat guys ha. Hindi ko kayo isa-isain na lang. Maraming maraming salamat sa mga dumalo sa aking birthday. At sa mga umakyat guys, ayun si Brother Rex, si Kuya Alex, si Efrelin, si Amulat, at si Neljin at S M B. Yan, maraming salamat sa inyo guys, sa inyong pag-support sa aking live na kunting palaro ko kagabi. O, di ba? Pero mamaya mayroon din tayo. Itutuloy natin yung member. Kasi may sponsor pa eh. O, di ba? Nag-sponsor si Efren. O, di ba? five hundred banana. Kukunin ko sa member ko, limang tag-isandaan na banana. O, di ba?
Ang ganda-ganda na nga sana eh. Ay, wala eh. O, di ba guys? Ayan. Tuwang-tuwa ako sa alaga ko. <laughs> Tuwang-tuwa ako na naiinis talaga. Tawag ng tawag kasi. Kaya nga lang, sixty talaga nilagay niya. Oh, sixty. <laughs> Nakakatawa. sixty daw. sixty daw. Ayan guys. Salamat guys. Binidyo ko na to kasi doon hindi ako nakabidyo kasi masyado silang magulo. O, di ba? Ayan, bye-bye guys. Happy birthday to me. Ayan, maraming maraming salamat sa mga dumalo guys at mga bumati sa akin. Lalo na yung mga support sa aking live. Ayan. Ayan, maraming salamat guys. At siyempre, ang ating ama na sumusubaybay sa atin, hindi natin makakalimutan din yan. Lagi manalangin guys. Bye-bye you. I love you all.